I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang marami nga ang natuwa sa ayudang malalaman natin ngayon na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na. Alam naman natin na itong ang ating Donny at Belle ay sobrang hectic talaga ng kanilang mga bawat schedule. Lalong-lalo pa nga itong ating Belle na meron nga siyang prod sa ASAP Natin To. Kaya naman pinag-uusapan na nga ang post ni Miss Beans na nai-repost nga rin ni Jake Galvez na kung saan ay nasa ASAP Natin To nga itong ating Belle Mariano at for the practice na nga ito o rehearse sa kanyang prod. Narito pa nga guys ang isa pang larawan na binahagi sa social media na kung saan ay nandyan nga itong ating Belle Mariano. Kaya naman umani na nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil alam naman natin na nalalapit na nga ang kaarawan ng ating Belle Mariano, kaya naman meron ngang paganitong prod sa ASAP Natin To. At talaga namang stay tuned lang tayo, baka dumating nga itong ating Donny Pangilinan at magbigay ng flowers sa kanyang TINK.